Magbigay ng uri ng insect.
Insect. Ha?
Insect.
Insect. Butterfly.
Dragonfly?
Grasshopper.
Stick. Insect.
<laughs> Ano yun? Yung parang kahoy.
Ah, pwede yan.
<laughs>
Crickets.
Housefly.
Grasshopper.
Sabi na nila.
Sabi ko yun.
<laughs> Ano tawag dun?
<laughs> Ano pa?
Yung sa ano yun?
Caterpillar.
Di, yung sumasabit sa ano? Sa,
Spider.
Ay, pwede spider.
No, the other one. Pwede spider. Ako, butiki. Lizard.
Gamo-gamo.
Ano? Ano? Caterpillar. Caterpillar.
Caterpillar.
Caterpillar. Naunahan ako ah.
Bakit hindi?
<laughs> Salagubang.
Salaginto.
<laughs>
Ano ba? Ano yun?
Yung sinabi ko kanina, kumakain ng ano, ng kahoy. Uy!
Uy.
Isip ko turtle eh.
<laughs>
<laughs> Ay, matatumba na.
Termite.
Termites. Oh, change na, change na.
Ah, change na. Change na. Wala ka na maisip eh.
Ano naman?
Ah, ano pa?
Magbigay ng uri ng dinosaur.
Dinosaur.
Mami!
Ah, ano pa?
Magbigay ng uri ng dinosaur.
Dinosaur.
Mami!
<laughs> Hindi, ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo, ulitin mo, ulitin.
Mommy dinosaur. Rar.